Uh, good morning guys. Uh, si-shout out ko lang doon sa aking client na si uh, Mister Andrew Rosal. Sir, uh, magandang umaga sa iyo. Salamat po sa pagpili mo dito sa aming brand sa G W M Jolion D C T Supreme. Pero ito naman ang masabi ko sa iyo, sir. Hinding hindi ka nagkakamali sa pinili mo. Bakit? Dahil si Jol, si G W M Jolion D C T Supreme ay isa siya sa mga nabigyan ng five-star A N C A P rating. So one of the, makonsider natin siyang one of the safest car in the global market. So si uh, G W M Jolion D C T Supreme ay nagkakahalaga ng one million two hundred forty-eight thousand. At para doon sa mga hindi pa nakakuha, uh, pwede pa po kayo humabol sa amin hanggang uh, December eight. Meron po kaming uh, malaking promo na ibibigay sa iyo. So, explain ko sa inyo, ano nga ba ang meron sa D C T, sa Jolion D C T Supreme? Na ma-, masabi natin meron siyang tinatawag na intelligent safety features. Tara, samahan niyo ako. Ang G W M Jolion D C T Supreme ay mayroon siyang one point five liters engine with turbocharge. Mayroon siyang one hundred forty-one horsepower and two hundred twenty max torque na may, uh, seven speed automatic and seven speed manual. So naka dual clutch transmission po ito. Kung makikita nyo sa harapan, ang astig niya, naka, ito ang tinatawag na the Matrix front fascia design, di ba? Ang ganda. Tapos yung kanyang mga L E D sa kanyang, uh, headlight. Lahat po yan naka L E D type po yan. So itong si Jolion D C T Supreme ay mayroon siyang safety features na adaptive cruise control at full speed. Yan. Yung, kung makikita niyo dyan sa harapan niya, sa may ibabaw, sa may windshield, yan yung kanyang, uh, level two A D A S sensor. So meron siyang, uh, adaptive cruise control at full speed range. Ibig sabihin, from zero to thirty kilometers per hour, gagana na po yung kanyang, uh, uh, adaptive cruise control. Yun naman po ang tinatawag na traffic jam assist.
So maganda gamitin po yun, lalo na sa mga traffic sa city driving. So hindi ka naaapak ng ano nun, ng uh, accelerator, dahil once na mag-stop yung sa harapan mo, automatic din siya mag-i-stop. Uh, Ito pa yung kagandahan sa kanya, no? Sa ganitong klaseng uh, unit, mayroon ka ng safety features na, so mayroon ka ng uh, naka six-way power seat adjustment. So makikita nyo yung kanyang transmission, napaka-unique, no? Diikot lang, oh. Ito, ito yung tinatawag na rotary type. So doon sa mga nagtatanong, paano kung yung uh, bata daw na nandito sa harapan, iniikot daw to habang tumatakbo. So ito po yung kagandahan po niyan, dahil naka intelligent transmission type po tayo, habang tumatakbo pa kayo, kahit iniikot-ikot yan, hindi po yan magkakaroon ng malfunction. Hindi rin po siya magkakaroon ng uh, warning. So once na nag-stop ka, doon mo lang siya mag mailipat. So hindi mo siya malilipat habang tumatakbo. So yun yung kagandahan sa kanya. Safe na safe kayo dito. Plus, meron na rin siyang wireless charging. Kahit anong mobile phone yan, kahit anong smartphone yan, pwedeng pwede dito. Tapos, itong kagandahan dito, ayan, meron siyang dalawang uh, cup holder, ano? Tapos, ayan, meron din siyang center console box. Plus, yung dito sa ilalim niya. So, ito, kung gusto mo makita yung display ng mobile phone mo, sapag mo rito. Para yun yung makita mo sa screen. Tapos dito naman yung sa pag uh, mag-charge ka. Tapos may lagayan din dito sa ilalim. Yan. So, ito naman, uh, uh, dito sa rotary, pwede siyang manual mode, lalo na sa mga paahon, ano. So, doon sa mga tatanong, paano, dahil automatic yan, baka hindi makaahon yan kasi automatic. Hindi po. Lahat po ng automatic transmission, mayroon pong manual mode. So, ang kagandahan po sa atin, kung seven speed yung kanyang automatic mode, seven speed din yung kanyang manual mode. So, pwede dito, pwede rin dito sa paddle shift. Yan. Parang sports car lang design. No? Back, plus, dito sa minus. So, ito yung tinatawag na, ito naman, uh, yung distance. Kung ilang sasakyan yung distance ng, uh, sa, sa, sa pagdidetect, lalo na kung ikaw ay naka-cruise control, uh, pwedeng isang sasakyan, dalawang sasakyan, tatlong sasakyan yung pagitan.
Yan. Ito naman, ito yung uh, cruise control. So, yung sinasabi kanina na uh, adaptive cruise control at full speed range, once na in-on mo siya, ito, kahit naka-stop ka, pag in-on, pag in-on mo siya, so engage agad yung cruise control. Ngayon, pipindutin mo ngayon yung set. Yung set, automatic tatakbo yan from zero to thirty kilometers per hour. Doon, ngayon, pagka gusto mo nung, pag nasa expressway ka na, ipa-plus mo na lang. Plus, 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 plus. Hanggang sa kung ilang speed ang gusto mo, two hundred, bahala ka. Kagandahan pa doon, pag merong nag-overtake sa highway, nag-overtake sa iyo sa highway, ano, naka one hundred twenty kilometers per hour ka, may biglang nag-overtake, tapos biglang nag, uh, uh, nag-down na ng uh, speed, naging sixty kilometers per hour. Kung ano yung speed limit doon sa harapan, yun din po yung susundin niya. Kaya dahil naka level two A D A S po tayo. So, i-on natin to dito. So, ito yung kagandahan sa kanya. Ito, uh, touch, uh, touchable lang po yan, no? Touch lang po yan. Diba? So, pwede rin dito, pwede rin dito sa screen. Yan. Haval. Kaya siya tinatawag din na Haval kasi sa English term, have all, lahat ng specs meron siya sa halagang one million two hundred forty-eight thousand, naka-intelligent safety features ka na. Oh, ito, pakita ko sa inyo. So, gusto ko si client mismo magtanggal nitong uh, uh, plastic cover na to. So, dito sa intelligent driving, so tandaan nyo ha, ito ay G W M Jolion D C T Supreme. Ah, sa lane assist, dito. Ito, meron siyang lane departure. Ang lane departure, ibig sabihin, kapag uh, inaantok ka, pag naka-on yan, pag inaantok ka, tapos bigla kang uh, dumidikit na sa lane na to, magwa-warning na siya. Tut-, uh, tutunog na yung, tutunog na siya, then magkakaroon na siya ng vibrate. Kasi uh, sa, sa warning, uh, ano niya, uh, sa warning tone niya, uh, sound and vibrate. So ito siya. So sa lane keeping function. So sa lane keeping function, pag naka-on po yan, lalo na pagka tumatakbo kasi sa highway, uh, automatic po ilalagay po niya kayo sa center lane. Binabalance po niya. So safe na safe po kayo dyan. Ito naman yung tinatawag Smart Evade, Smart Dodge, or Intelligent Dodge. Ibig sabihin, pag nasa highway, tapos uh, merong uh, ma-, ma-, uh, dumidikit sa'yo na ano, malaking uh, truck, automatic magbibigay po siya ng uh, distance. Didistansya po siya. So safe na safe po. Kaya very safe po kayo nun. Tapos dito naman sa uh, warning assist, yan.
Pwede kayong pumili dito kung uh, center assist, kung kinikip kayo sa center. So, sa yun. Then sa keep lane on urgent. Now, once na ma-detect niya yung lane, automatic uh, ilalagay po kanya kayo sa center lane. So, dapat naka-on lang po yan. So, ito yung warning type, sound and vibrate. So, sa sensor naman, pwedeng high, pwedeng low. So, ang advice ko sa inyo, gawin, gawin nyo sa high. Kahit yung lane ay medyo malabo-labo yung ano niya, yung lane niya is madidetect pa rin niya. Ang kagandahan doon. Tapos, dito naman sa driving setting. Yan. So, meron siyang tire driving open. So, ibig sabihin, pag na-detect niya na medyo inaantok ka na, panay ka hikab ng hikab, uh, may lalabas po dito na uh, cup. Yan, teacup. Uh, ibig sabihin, magpahinga ka muna, magkape ka. So, sa driving mode, di, sa driving settings, dito mo rin makikita yung driving mode kung uh, normal, sports, economy, and snowfield. So, dahil wala tayong snow dito, pero kung nasa ano kayo, nasa dumaan kayo sa medyo uh, lugar na medyo maputik-putik, uh, pwede nyo i-ano sa snowfield. So, economy, advisable sa traffic. Yan. Ang kagandahan dito sa unit na to, meron din siyang H U D city, uh, ito yung tinatawag na H U D or heads up unit, na kung saan dito sa screen, yan, kung mapansin nyo, kita ba? Yan, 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 yan. Yung ilaw na yan sa windshield, yan, makikita nyo rin dyan. Pwede mo rin dito i-adjust. Yan. Yung brightness, pwede, sa brightness, pwede i-adjust dito yung brightness. Tapos sa height adjustment, naka number twenty-one, mapansin nyo, gumagalaw siya. Bumababa, yan, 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 yan. Pero pwede mo rin siyang i-off kung gusto mo. So, meron siyang follow me home, delay time, ninety seconds. Ayan. Pag uh, sa parking, pwedeng uh, whistle and flash. Pag gusto ko, pag uh, hindi mo makita yung unit mo, kung saan ba na nakapark. Active welcome mode settings. Pag open mo ng pintuan, may, may uh, active agad siya na may, may ilaw.
So, dito sa driving settings, meron pa rito. Ah, sa intelligent pala. Dito. Ah, forward assist. So, ito pala. Sa forward assist, meron din siyang uh, sa pedestrian lane. So, automatic magpipreno siya. Magwa-warning. Once nasa pedestrian lane, nasa pedestrian lane kayo, tapos uh, umaandar pa rin, tumatakbo pa rin kayo kahit malapit na yung pedestrian lane. Tapos pag may tao or bicycle na tumatawid, nag-automatic preno po yun. Tapos dito naman, uh, ito sa crash safety uh, sa crash safety seat, uh, sa crash safety system. So ito pagka nag uh, kapag yung sa harapan mo biglang uh, tumigil, automatic titigil ka rin. Pedestrian safety. Ito naman sa road cross assist. Pag ikaw ay kumaliwa, tapos na-detect niya na may paparating at mabilis yung takbo, automatic mag-ano rin siya, magpipreno rin siya. Yan, road cross assist. Tapos magbibigay din sa'yo ng warning na yung may, may parating na sasakyan, medyo mabilis yung takbo. So, ikaw naman, mabagal ka talaga. So, magi-give way ka. Dito naman, sa smart turning, pag, kapag naka, ano ka, naka adaptive cruise control, tapos pag na-detect niya sa unahan na medyo pakurba yung daan, kung ikaw ay naka one hundred twenty kilometers per hour, mag-automatic siya mag, mag, uh, mag-slow down kasi nadidetect niya na meron na yung sa unahan is pa-curve. So ganun, ganun kaganda yung unit na to ha. Yan, road cross assist. Yan. Lagay na natin sa high front collision, smart turning. Yan. Tapos ito nga pala, meron din siyang uh, door opening door, door open warning ah. Pagka once na uh, magbubukas kayo ng pinto, halimbawa nakaparada na kayo sa gilid, tapos magbubuksan uh, nyo na yung pinto, tapos hindi kayo marunong tumingin sa paligid nyo kung may parating na motor o wala. Pag na-detect niya may parating, tutunog din po siya. Magbigay po siya ng warning sa inyo. O kahit sa sasakyan na uh, ma-detect niya na medyo may parating sa sasakyan sa gilid, yan, mag-warning din po siya. So dito naman sa wireless charging switch, pwede mo siyang i-open, pwede mo siyang i-off.
The ultimate water splash thrill.
So maganda, matest drive nyo rin. Uh, dito sa mga uh, sinab- sinasabi ko sa inyo kasi, uh, mas maintindihan nyo kapag once na nagte-test drive kayo. So kung gusto nyo mag-test drive, pumunta lang kayo dito sa may G W M Alabang. So malapit po kami sa Festival Mall. So yun lang po yung mga safety features na uh, binabanggit ko. At uh, hindi ko pa masyado binanggit lahat kasi uh, hahaba pa po ito, yung, itong video. So mas maganda po, uh, makita nyo sa actual, mag-test drive para malaman nyo po kung gaano kaganda si G W M Jolion D C T Supreme. one million two hundred forty-eight thousand. Tapos uh, ngayong December eight, ah, bibigyan namin kayo ng special promo. So maaari lang kayo pumunta dito sa may uh, G W M Alabang branch, malapit sa may uh, Festival Mall. So yun lang. So yun lang mga So yun lang guys. Salamat.
Refusing to let go, I'm holding tight. Why can't my heart just make it right? Our memories, they flood my mind. In every corner, you're all I find. I couldn't forgive, though I tried so hard. We broke up, left me scarred. Couldn't be the good girl you wanted me to be. Now your memories haunting me. We broke up in a fit of rage, but here I am, tears on this stage, throwing out your remnants piece by piece. Why can't I just find release?
G W M, go with more.